Parang parehas lang naman kami ni President Duterte. Puro sali- si, kami puro salita, eh paano naman siya? Pero ang totoong sasabihin ko ay, sa tamang komite talaga, eh maipapakita, excuse me magjowa. Sa tamang komite talaga, <laughs> sa tamang komite talaga, maipipresenta ang mga ebidensya. Eh saan pa namin ipipresenta? Sa reporter na naman. Eh di dumaan tayo sa tamang proseso, di ba? Yun naman ho ang hinahanap. O, nasaan daw ang ebidensya laban kay Michael Yang? Nasaan ang ebidensya? Oo. Eh, kung nag-attend po sana siya ng hearing, eh nandoon po ang ebidensya. Sana po napakinggan po niya para din hindi naman po hindi naman po siya ang dinadamay doon, si Michael Yang. Eh, nandoon po sa hearing ang mga ebidensya, ang mga reklamo. Kung meron po siyang sasagutin tungkol doon, pwede naman po siyang dumalo pero hindi po siya dumarating. Ayun po. Salamat po. Hindi po kami puro daldal, Mister President. Baka ako po.